Hello, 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 mga kabiyahero. Narito po tayo ngayon sa Baguio City at tayo po ay kakain sa isa sa pinakamasarap na steak dito sa Baguio. Ang pangalan po ng restaurant na ito ay Kanto. Okay? So kung gusto nyo po ng masarap na steak, dito nyo lang po ito matatagpuan sa Kanto Restaurant. So i-google nyo lang o i-Waze yung Kanto at makikita nyo po ito. Malapit po ito sa Burnham at madali po itong makita along the road, no? Kaya lang po ay marami pong kumakain dito at lagi pong pila, lalo na po pag weekends at holiday. Nako, hindi ka na po makapag-park. Pero ngayon po, dahil po ay weekdays at hindi naman po holiday, kaya konti po ang tao, kaya po nakapark po tayo, nakapasok po tayo. So mamaya tingnan po natin ang masarap na steak dito po sa Kanto, mga kabiyahero. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Okay, hanap yung kasama ko. Saan na ba? Nakapila na ba?
Kayo po yung 33?
Yung dalawa.
Dalawa.
Dalawa lang yung pumasok. Dalawa yung pumasok kanina. Tatlo kami.
Mag-wait na lang po tayo, sir. Para
Oo. Hindi, hanap ko nga yung kasama ko. Ayun na, nakaupo na. Nandun, sa table. Oh, thank you. So, dahil nauna po kami, naunahan namin yung isang bus na pumasok. Oh.
The best steak. Connecting salad.
Messages ni